Tawag agas. Sauran mo ng balde.
Man. Pikas mo, imo na tanan daw.
Ano na?
So ayun mga kart, magandang umaga po sa inyo, no. Is birthday pala ni Papa ng jowa ko. So ngayon mga kart is nagkakatay po kami ng manok 45 days kasi yan lang ang handa namin sa birthday niya. So ayun guys, tinuslo po <laughs> namin sa tubig init. So hanggang tinuslo po namin yung dalawang 45 days, so amin ang linisan. So ayun guys, tinanggalan ng balahibo po ni Papa tsaka ni jowa ko. Yan. Sila po yung nagtanggal sa balahibo mga ka-heart. So ayan, hinahinay po nila hanggang tumulong na si Mama. Yan. Tsaka umupo na lang si Daddy para makarelax na. So ayan mga ka-heart, salamat po sa lahat nagsuporta sa aming YouTube at aming Facebook, lahat-lahat po sa aming social media. So ayan na mga ka-heart, oh, malapit na po malinis yung Chicken Joy natin na dalawa. So ayan mga kart, oh, mga manok Bisaya, masarap po yan, kakapayasan, ganun. Yan, mais. Ang dami po naming dyan mga kart is mga tanom. Ayan. Yan po yung mga alaga naming manok. Si Mama tumatapon ng balahibo. Yan. Nagtapon po si Mama ng balahibo dyan ha, sa likod namin. So, <clears throat> final po namin yan lilinisan para malinis talaga at atin ang isasalang. Yan. Inaadobo ng manok. Tapos, magsasaing tayo ng kanin.
Di dai. Asa lagi?
Oh, hindi pala. Yung nalatanan manok. So, si Mama nagkuha po ng tangad. Ang iwan kung anong tangad sa Tagalog.
Daghan na.
Tanglad ba yun? O, ganun. Yan si Mama, oh. Kumuha ng tanglad sa aming likuran.
Pero humot ba?
Tapos, ano pang kinukuha niya? Atsal ba yun? Para magtula po kami mga ka-heart. Yan. So, ayun, si Mama papunta na po sa aming kusina para magtula po kami. Ayun po yung kalabaw namin mga ka-heart. Yan po ako, naglilinis po ako ng laman loob sa manok. At ayan mga ka-heart, natapos na po yung laman loob. So, hinuhugasan po namin ng sakto para malinis po kinakain natin. Yan, laman ng loob ng manok yan mga ka-heart ha.
<clears throat> Hindi po yan tao, baka sabihin nyo tao. So ayun mga kart, malapit na po magluto ng adobo at saka tinula. Yan. Si Daddy naghihiwa ng mga lamas para sa tinula. So ayan mga kart po ang ating adobo. Malapit na po magluto yung adobo natin. Wow! Ano, hindi siya sobrang anghang, kunti okay lang. Yan. Lagyan po namin ng tubig para malata-lata. So ayan mga kart, malapit na. Wow, tumpag ng bahaw ron. So ayan mga kart, yung nagluto po is yung jowa ko pala. Yan. So ayan mga kart, sinasaing na natin yung adobong manok para matumpag po yung bahaw natin. Ayan o, may katabi pang kanin para kung sinong gusto kumain, di kakain na lang dyan sa ano natin. <clears throat> Sana na-enjoy kayo sa aming video mga kart, at salamat po sa lahat ng suporta sa aming YouTube. Lahat-lahat maraming salamat po.